Yung Diyos na pinakikilala ng mga Muslim, ito yung Diyos ni Jesucristo. Kung hindi mo yung matanggap, sorry. Kasi walang propeta na bumaba dito sa mundong ito at pinasamba ang kanilang mga sarili. Wala. And Jesus Christ, sa pananampalatayang Islam, ay kabilang siya sa mga sugo at propeta. Hindi nalalampas at hindi papantay sa Diyos. Kaya mga kababayan, with due respect, wala po akong nilalampasan dito. No, sinasabi lamang po namin ang katotohanan at tunay na katayuan ni Jesucristo sa katuruan, hindi lamang sa Islam, katuruan mismo ng mga propeta, katuruan ni Abraham. Kung si Jesus Christ ay Diyos, dapat na binabanggit na o binibigkas na pangalan ni Abraham na Diyos ay Jesus. Kung si Abraham ang ating susunduin, kung naniniwala ka, ay, hindi pwedeng hindi mo sundin si Abraham. Siya ay ama ng pananampalataya. Siya ang the father of faith. Kaya sasabihin mo, kung mali ang pananampalatayang Islam, ay dapat eh, yung Diyos na sinasamba na ni, ni Abraham ay hindi namin Diyos. Kung sino yung sinasamba ni Abraham na Diyos, yun din ang sinasamba ng mga Muslim. Kahit kay Moises, kahit kay Jesus Christ. Kaya sasabihin mo na binabastos ko ang pananampalataya mo, hindi. No? Kung sinasabi nyo, binabastos namin ang inyong kapananampalataya, hindi po. Itinatama lamang po natin, lahat tayo nananampalataya, pero dapat itama natin. No? Hindi yung mula pagkabata kasi, Katoliko na ako, Kristiyano na ako, Sabadista. Yung ba'y makakapagpaligtas o yung katotohanan?